Natin sila according sa kanilang looks.
So,
Mula fresh, pabuloks.
ano pabulok? Ayusin mo na, ikaw na mag-alay.
Okay. Kinsa may itsurahan sa inyong duha? Kinsa? Siya?
Siya.
Oh, unsay mo? Adjust. Mo adjust. Unya na na video. Kinsa may gwapo sa inyo ha? Kita naman na. Oh, adjust tayo.
Dapat, eh, hindi, Tekla, dapat pa ganun. Doon siya sa huli.
Ah, dali na ka. Ngingnan ka, hindi mo gawas bagay, gawas bagay.
Ayan, o, urong kayo dito. Urong, urong. Yan, okay. Yan. O, kilalanin muna natin sila. Tekla, ayan. Ay, kuya, urong ka dito, please. Ayan. Ikaw dito, yan.
Ay mo kadlok sa mga ugun sa'yo nagunitan, baydan.
O, sige, ha. Ikaw yan, ha. Pangalan mo muna. Kilalanin lang natin sila, ha. Pangalan.
Uh, I'm Jason from Pio City.
Oo. Hi, Jason. Ako si Donita.
Ay!
Ilang taon ka na?
Uh, I'm twenty-four years old.
twenty-four. Nag-work, nag-work ka na?
twenty-four.
Uh, bagong graduate lang po.
Oh, congratulations!
Graduate.
Congrats, ha. Oh, anong course mo?
Uh, marketing management.
Tini, Donita, graduate din daw siya.
Okay lang yan. Okay, ayos lang. Ano ulit?
Uh, marketing management, management po sa Asian Dumaguete College.
Ah, marketing management. Tas twenty-four. May girlfriend ka?
Uh, wala po.
Ah! Tama yan. Huwag ka muna mag-girlfriend kasi panira lang yan sa buhay, ha? Oo, Diyos ko, sa amin ka muna, ha?
Donita, wala daw siya girlfriend.
Oo. Oo, ganun talaga. Diba? Tapos, ay, siya ka muna, ha? Oo, yeah. Ito naman, pang pangalan mo.
And then,
Wendell. Ikaw, long-long siya, pero gwapo naman siya.
Oo.
Oo. Ilang taon ka na?
twenty-one po.
Gio, oo nga, pwede. Oo. Ah, Gio.
Siya daw, twenty-one daw po. twenty-one po daw siya.
twenty-one, tanawa na. twenty-one ba yan?
Bata pa niya, wag pang kay ngipon, no?
Bagong panganak.
Ah.
Ikaw naman, siya kakagraduate lang. Ikaw, nag-work ka?
Parang tambay ko.
Tambay.
Tambay.
Pila may sahod anang tambay?
Tambay ka.
Okay lang na kasi fresh, fresh graduate pa.
May girl, oo. May girlfriend ka?
Wala.
O tama, huwag ka din mag-girlfriend.
Wala.
Yan, tama yan, ginagawa mo, ha?
Wala na.
Sa bayot sa mo, ha? Oo. Ayos sa mga babae, kay magastos lang mo sa mga bayot.
Oo.
Pag sa bayot, walay gastos, no?
Saka bayot, huwag may gastuson, mo higda ra mo. Nya, iunat inyong paa. Tirik inyong mata. Pag mata ninyo, namoy two five, napay motor.
Tama, di ba?
O, pero eh, kabala ka, kay di ka makabilan.
Tekla ha, bahala ka dyan. Anyway, sige. Pero tapos ka na nga pag-aaral. Ano po?
Hanggang grade twelve.
Grade twelve. Ah, okay. Sige, o, diyan ka muna ha. Okay ka lang, Gio. Okay lang kayo dalawa. Oo, ayan.
Ah.
Ah, okay, alam ko naman, no?
Siya, siya Donita, okay lang daw.
Pasagdi lang siya, okay siya. Pangalan niyo po?
Kent, bye-bye.
Ken, bye-bye. O, ilan taon na kayo, sir?
twenty.
twenty. Tapos, graduate din po kayo. Ano ginagawa niyo po ngayon?
Ah, nandito na, nasa harapan mo.
Pag ano, pag ganyan, malapit na ganyan, ganyan itsura, pag gano'n na siya eh, parang ano. May work po kayo?
Ah, nag-aaral pa po.
Ang ano po?
Sa eskwelahan, sa Saint Andrew.
Katapusan mo na, Donita. Kahanap ka ng katapat mo.
Oo. Sa school naman talaga nag-aaral. Anong course or ano po ba?
Marketing.
Wow! Kaya siya po, marketing po. Pero may sa palengke.
Iba yon! Okay. Sige, diyan ka muna ha. Okay ka lang. Okay.
Kumusta man? Kumusta ang kaso niyo, madam?
Kung sa ingon sa doktor, kuya.
Ini ka, kuwan ba, nighapon, di makagyan ang kalentura?
Pangalan.
Louie.
Okay na yon.
Louie.
Okay na yon, okay na.
Uy, tanungin mo naman siya ng maayos.
Patatalungin ko pa na alam naman niya yon. Ikaw na magtanong dyan, pagod na ako.
Eh. Ba? Nindot ko na yung ngipon na mura po computer. Dako kayong Windows.
Ikaw, ikaw ang tanong dyan.
Ang sa imong gana, sa imong trabaho.
Tambay.
Ayaw guniti sa ulo. Kay ngilo na ngilo. <laughs> Tambay ra ka? O pabugat ka na sa gobyerno, lipay ka pa. Kanong tambay man?
Wala.
May girlfriend ba siya? Tanongin mo.
Naka-girlfriend?
O asawa?
Meron pero wala siya dito. Single ako ngayon kasi wala.
Ah!
Single daw siya ngayon, nagpa nagpaparinig sa'yo.
Single. Oo.
Ayan.
Kamukha ko yung girlfriend niya. Nakabangs lang.
O, ayan na, Tekla. O, ikaw nakausapin mo sila anong gagawin nila.
Okay. Ang gagawin natin, magkakaroon tayo ng... Ano pangalan ng lugar ito? Ang hirap i-pronounce ng lugar.
Amlan.
Lamlan?
Am.
Amlan.
Amlan.
Amlan. Okay. Busy kayo ka ba sa iyong cellphone ba? Unya na. Magkakaroon tayo ng Mister Pogi Amlan Edition.
Amlan.
Amlan Edition.
Yeah. So, ang gagawin nila,
Ay rarampa lang sa kanan, sa kaliwa, tapos sa gitna. Angas, pakilala, pangalan, trabaho, kamukhang artista.
papakilala. Yeah.
Inyuhang tulo, kamukhang artista.
Oh.
Inyuhang kamukhang bayani.
So, ganito na gagawin nyo. Ganito lang ha. Panoorin nyo si Super Tekla. Go, Tekla! Amlan Palakpakan! Please welcome candidate number one!
I'm sexy and I know it. Oh, nagulat kayo, no? Ha! Ako po, nagulat po. <laughs> Easy lang mga chicks, huwag kayo makagulo. Akala niyo si Piolo, hindi. Ako ang Mister Pogi ng Cotabato City. At naniniwala sa kasabihan, maliit pa lang ako, sinasaktan ako ng nanay at tatay ko. Kaya naniniwala ako sa kasabihan na kapag wala si nanay, wala si tatay, hala, sunugin ang bahay!
So, ganun lang. Tapos, pwede pick up line or kasabihan. Okay. So, ito na. Unahin natin number one ha. Siya una, tapos pangalawa, pangatlo. Okay? So, eto na guys! Let's get ready for candidate number one!
I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. Yeah.
Good evening, I am Jason Mark Ibarita Ribon, twenty-four, from the B O City.
Wow! Kamukhang artista.
Feeling rani pero nayon sila hawig daw na ako si Miguel Tanfelix.
Yan! Bianca!
Um, Bianca, Bianca.
Maja Bianca.
Hindi. Nida. Nida Bianca.
Ikaw yun. Okay. May pick-up line ka ba? Or
Ah, uh, meron sana para kay Ma'am Doneta.
Doneta?
Ah, Doneta, Bisaya.
Asa si Doneta? Laban si Doneta niya.
From kay Tekla.
Ah, Doneta. Okay. Kay Tekla na lang. Oh, Tekla, sa imo ang pick-up line.
Mau ba?
Ah, ah?
Sige.
Okay, go.
Ah, Tekla.
Ah.
Ketchup ka ba?
Ay, ketchup daw ba ako?
Kasi tinalang ka ng hotdog ko.
Ah! Kadungog ka ka! Ketchup daw ko! Asa daw may makita?
Gusto ko yun. Para ba kayo number one? Get up now, guys. Number two! Palakpakan!
I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. Yeah. Okay, hingang malalim.
Ano yung x-ray?
My name is John Mendel,
Ah, bakit ganyan ang, bakit ganyan ang boses mo? May balak ka bang sakupin ang planetang Earth?
Pick na! Ayan, sige, go. Okay lang. Go.
twenty-one from Magabo, Amlan.
Kamukhang artista.
Eh, nana sila nga kuan daw katong vlogger na si Gio
Tinuod kayo?
Gio! Oh, pwede. Pick up line.
Donita.
Ay, ako ba?
Oo.
Okay, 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 go. Sa man?
Manok ka ba?
Manok? Manok daw ba ako?
Lamlumi akong itlog, bi.
Okay lang. forty days? Gusto, gusto ko yun. Tekla! Ito na, number three!
I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. Ayaw lagi guniti sa ulo. Milo.
Ken, bye-bye, twenty.
Karon.
Kamukhang artista daw.
Mga artista.
Si Kwan.
Si Drew.
T J.
T J. Oh, bahala ka, may edad ka. Pick up line.
Pick up line.
Para ng Tekla.
Ah, sige.
Tekla, ayos ka ba?
Unsa man? Ayos daw ba ako?
Lamig, may bunal sa bumbong.
Hoy, nagkatawa-katawa ha? Ayos ka ba? Ayos ka ba?
Ice ka ba? Bakit? Gusto mo ice piconta ka? Guys!
Ito na ang candidate number four!
Yeah. When I walk on by, girls be looking like damn fly. I picture me walking down the street like my new freak. Yeah. This is how I roll. Animal print pants out control. It's Red Bull with the big ass bra. They like Bruce Lee.
Ibaba! Ibaba mo? Ano to, shower? Ayan, okay na, Dong. Ayan. Sige na, medyo! Ayan, pakilala ka na, Dong Saman. Pakilala ka na. Sige, pakilala ka na.
My name is
Lipay kasi ang kabuang.
My name is Lewis Malia.
Wow, English.
I'm twenty-six years old.
Sino ka mukhang artista?
Derek, Derek Francis.
Derek Ramsey. Yeah?
Derek Francis.
Oh, pick up line, ha? Okay. Para kang isa man na.
Tekla.
Okay, Tekla.
Okay.
Tekla, tae ka ba?
Tekla.
Tekla, tae ka ba?
<laughs> Tae daw ba ako? Bakit?
Hindi kita kaya paglaruan.
Ah! Kinsay buang tao kadula og tae.
At least hindi ka pinaglalaroan.
Tama.
Oh, so, siya. Okay, dito na kayo apat. Ayan. Dito na tayo ulit. Kuya, dito na. Tayo ay pipili na ng winner. Kung sino pinakagwapo dito sa Amlan. Kayo ang mag-judge, palakpakan at sigawan sa gusto nyo manalo, ha? Number one, two, three, and four. Okay, let's start with number one.
Tekla, ikaw nga, yung ano, bilangin mo.
Kaya ka na.
Isa pa, number one!
three hundred.
Ano?
three hundred.
Agad?
Agad.
Number two!
two fifty.
Number three!
seventy-five.
Ikaw, uro ka dito, kuya. Ikaw nga makulit, ikaw nga, parang di nag-aano yung tao, di nagpapalakpakan. Ayusin mo.
Okay. Pumili tayo ng tama, ha? Num- number one. Number two. Number three. Number one. Number two. Number three. Number three. Number two. Number one. Number four. Ah, kaya may na.
Ayusin mo, baguhin mo daw yung rules.
Okay, kung sino pinakamalakas, talo. Pinakamaingay, panalo. Ay, kung sino pinakamalakas, talo. Yung tahimik, panalo. Number one. Number two. Number three. Number four. Ah. Wala.
So we have a winner! Number four! Congratulations at maraming salamat. Ayan, punta lang kayo doon sa